At alam mo ba kung paano nalaman lahat iyon ni Jericho? Dahil sa Black Chapter tape na nakuha ni Sensui. Ito ang nag-udyok sa kanya para mag-imbestiga. At nang makita niya ang mga anomalya sa mga dokumento, binunyag niya ang lahat. Itinakwil niya ang sariling ama. Tuwing hapon sa T V, sabay-sabay tayong tumatahimik sa kalsada. Bakit? Kasi oras na ng GhostFighter.
Susunod sa GhostFighter.
Pero alam mo bang yung ending na nakita natin sa T V, kulang pa pala yun. At ang TunayNaWakas ng kwento, hindi mo kailanman napanood. Isang pagtatapos na nagbunyag ng matinding lihim sa spirit world. Isang revelasyon na pwedeng baguhin ang tingin mo sa buong GhostFighter. At ngayon, sa video na ito, malalaman mo ang wakas na hindi ipinakita sa anime. Welcome sa tunay na ending ng GhostFighter. Sa anime, nagtapos ang GhostFighter sa pagkikita muli ni na Eugene at Jenny sa tabing dagat. Matapos ang tatlong taon ng pagsasanay ni Eugene sa Demon World at pag-oorganisa ng Makai Tournament na siyang napanalunan ni Enki, kakampi ni Raizen, nagkaroon ng bagong leader ang Demon World. Dahil dito, naging payapa ang dating magulong mundo ng mga halimaw at ang eksenang iyon sa dagat ang naging huling alaala natin sa anime version ng GhostFighter. Pero alam mo ba, may mga kabanata pa sa manga na hindi na ginawan ng anime adaptation at para sa akin, deserve nitong mapanood dahil dito natin mas maiintindihan ang koneksyon ng tatlong mundo, ang mundo ng tao, mundo ng espiritu at mundo ng mga halimaw. At dito rin mabubunyag ang madilim na sekreto ng dating pinuno ng Spirit World na walang iba kundi si Haring Enma, ama ni Jericho.
Hindi ko lubos maisip na siya ay mabilis nang lumaki.
Sa mga huling kabanata ng manga, chapter one hundred seventy hanggang one hundred seventy-five, dito tuluyang nalinawan ang lahat. Matapos ang formal na pagkapanalo ni Enki, inuutos niya sa lahat ng nilalang sa Demon World na huwag gambalain ang mga tao.
Iisa lang ang itinakda ko. Yun ay, walang manggugulo sa mundo ng mga tao.
Habang nag-uusap sina Eugene, Dennis at Alfred, nabanggit ni Alfred na bakit dati halos mabaliw tayo kakapigil kay Sensui sa pagbukas ng portal papuntang Demon World. Pero ngayon parang andali na lang para sa inyo. Sinagot siya ni Eugene, tinanggal na ang barrier sa pagitan ng mundo ng tao at ng mga demonyo. Isang desisyong pinagtibay ni Jericho, ang bagong pinuno ng Spirit World. At dito may revelasyon si Jericho. Hindi lang basta naging pinuno si Jericho, pinatalsik niya ang kanyang sariling ama kasama ang buong partido ng dati namumuno sa Spirit World. At ang tanong, bakit? Dahil natuklasan niya ang malalim na katiwalian. Sa kanyang investigasyon, napatunayan niyang may mga ulat at dokumentong sinadyang binago.
Mga D-class demons ang pinakawalan mismo ng spirit world sa mundo ng tao na may utos na manggulo, manakit at pumatay. Pero para saan ang mga ito? Para magkaroon ng case na malulutas, para mapalabas na sila ang tagapagtanggol at para isipin ng mundo na masama ang demon world. Nagulat si Eugene, tinanong ni Alfred, bakit ito nagawa ng ama ni Jericho? Sagot ni Dennis, kapag pinalabas nilang puro kasamaan ang demon world, madaling tanggapin ng tao ang pagkakaroon ng barrier. Mas mapapalakas nito ang imahe ng spirit world bilang tanging tagapagtanggol. Hindi lang yon, ginagamit din nila ang mga demonyo para sa sariling interes, mga assassin, tagalinis, sandata sa digmaan at minsan tagatapon ng mga unwanted na tao. Ang totoo, bago pa man nilikha ang barrier, karamihan sa mga karahasang ginagawa ng mga demonyo ay kagustuhan mismo ng mga tao. Oo, may masasamang demonyo, pero sa kasalukuyan, mas maraming tao ang pumapatay sa kapwa nila kaysa sa mga demonyo sa tao. Ang sinasabi ng spirit world, nagtagumpay ang barrier sa pagpigil sa kasamaan ng demon world, pero ang katotohanan, wala silang matibay na ebidensya. At alam mo ba kung paano nalaman lahat iyon ni Jericho? Dahil sa Black Chapter tape na nakuha ni Sensui. Ito ang nag-udyok sa kanya para mag-imbestiga. At nang makita niya ang mga anomalya sa mga dokumento, binunyag niya ang lahat. Itinakwil niya ang sariling ama. At dito na nga makikita natin ang final arc at O V A ng manga epilogue. Habang pinamumunuan ni Jericho ang spirit world, lumitaw ang grupong Seisei Shinto, mga ekstremistang gustong ibalik ang barrier. Sinakop nila ang Gate of Judgment at ginawang bihag sina Jericho at Charlene. Banta nila, wawasakin ang Demon World, ibabalik ang diskriminasyon. Muling nabuo ang Team Urameshi, si Eugene, Dennis, Alfred at Vincent. Sama-samang nagtulungan para iligtas ang mundo. Sa dulo, tatlong buton lang ang pagpipilian para ihinto ang kanon. Ang red ay puputok, yellow, masisira ang gate, at ang blue, walang mangyayari. At ang pinili ni Eugene, ang blue, dahil paborito ni Jenny ang kulay na iyon. Sa huli, inamin ni Eugene kay Jenny na ikaw ang Diyosa ko. At dahil sa pagpili na iyon ni Eugene, nailigtas ang buong sangkatauhan. At ito ang tunay na ending ng GhostFighter. Hindi lang basta suntukan, hindi lang tournament. Ito'y tungkol sa katotohanan, sa katapangan na bumangga sa sistema, sa pag-ibig at paninindigan. At sa huling kabanata, pinakita ng GhostFighter na ang totoong kalaban ay hindi lang ang mga halimaw, kundi ang kasinungalingan na ikinubli ng mundo sa ngalan ng kabutihan.